Bagamat noon pang Enero one, two thousand sixteen ay ipinahinto ng B S P ang paggamit sa mga lumang perang papel o yung mga inilabas ng B S P noon pang taong nineteen eighty-five bilang pambayad at panukli. Ngayon ay maaari pa itong ipapalit sa mga bangko ng mga New Generation Philippine o N G P banknotes hanggang Disyembre thirty-one, two thousand sixteen. Ayon kay Teresa Ramoso ng sangay ng B S P sa Cabanatuan, maaari pang makipagpalit sa kahit saang bangko kahit walang existing account sa naturang bangko. Obligado anya ang mga ito na palitan ng N G P banknotes ang sinumang may hawak ng lumang perang papel na nagpapapalit. Dagdag pa ni Ramoso na binigyan nila ng takdang panahon ng palitan ng pera at mas pinaigting ang mga security features ng N G P banknotes upang hindi ito magaya o mapeke. Ilan sa mga isinagawang security features ay una, ang tinatawag na embossed prints na nakaalsa o nakabakat ang mga titik na mababasa rito, partikular na ang mga salitang Republika ng Pilipinas at ang salita kung magkano ang halaga nito, halimbawa na lang ay ang isang daang piso. Makakapa rin ang larawan ng taong nakalimbag sa pera, mga lagda ng Pangulo ng Pilipinas at Gobernador ng B S P at lalo na ang mga numerong nakasulat sa apat na kanto ng perang papel. Matatagpuan ang mga serial numbers sa kanang itaas na bahagi at kaliwang ibabang bahagi ng papel. Binubuo ang serial number ng dalawang magkaibang titik at limang numero. Hindi rin mapapansin ng karaniwang pagtingin ng karaniwang mata ng tao ang inilagay na security fibers maliban kung itatapat sa ultraviolet lights. Kulay pula at asul na nagpapalit-palit ng posisyon ang kulay nito kapag itinapat sa ultraviolet lights. Naglagay pa ng security feature ang B S P na kung hindi ipapaling at paghawak sa perang papel ng forty-five degrees, hindi makikita ang concealed value o ang mas maliliit na pagkakalimbag sa halaga ng naturang perang papel. Ang security thread na dati nang nasa lumang perang papel ay pinapanatili sa New Generation Philippine Banknotes na dinagdagan ng security feature. Literal na para itong sinulid na nasa loob ng perang papel na nag-iiba-iba ang kulay sa tuwing itinatayo o itinataob ang perang papel sa liwanag. Kaugnay nito, ang mga N G P banknotes na halagang five hundred at one thousand pesos ay dinagdagan ng dalawa pang security features. Halimbawa sa halagang one thousand, mayroong optically variable device na hugis bilog, isa itong reflective foil na kasamang nakalimbag sa perang papel. Nasasalat ang foil nito na kapag iginalaw ng ninety degrees, lalabas ang nakaguhit na perlas na nagkukulay pula o berde. Samantala, inilabas nitong Pebrero ang mas maubeng isang daang piso bilang tugon sa napagkakamalang halagang isang libong piso na naunang inilabas ng N G P banknote. Ito si Kiara Cunanan, nag-uulat para sa News three.